At andito nga po tayo sa conference room. Dito nga po tayo magpupunas, guys. Good morning! Welcome to Mini Vlogs at andito po ako ngayon sa admin. Ito po ngayon ang trabaho ko, maglinis po muna ako dito. Tamang linis lang po, guys. Ito yung una ko munang winawalisan, ang sa may entrance. At ito po guys, winawalis ko po ng walis tingting yan. Kasi may mga maliliit pa po dyan guys na mga nalaglag lang siya na mga papel, maliliit, kailangan talaga siya walisan. Kasi kitang-kita po kasi yan siya guys pag hindi mo siya wawalisan. Walis tingting po talagang ginagamit dyan. Kasi po guys, carpet po yan. At hindi pa naman po kasi bukas ang mall guys, kaya naka-type B pa po ako. Tingnan mo guys yung itsura ko, hindi pa po nakapag-hairnet, nakaipit lang po yan, naka-headband pa. Pero maya-maya naman guys, pagkatapos na po yan, bago magbukas ang mall, mag-aayos naman din po ako. At ayan na po guys, walis na walis na talaga yan guys. Lahat, kahit na mga maliliit dyan, walang ligtas. Kailangan walisin po talaga. At nakalapag lang po yan guys yung camera, ayan po, kaya nakaharap po talaga siya. At nandito naman po tayo guys sa loob ng office. Ayan po sa office ni ma'am. So kailangan mawalis din po dyan at may mga maliliit-liit din po na mga kailangan na walisin. So ayan po guys, winawalis natin. Kaya pala guys, walis tingting talaga yung ginagamit namin kasi minsan po may mga bala ng mga stapler dyan na kailangan natin walisin. Minsan guys, dinadampot ko pag hindi siya kayang madala ng walis. At araw-araw po siya namin guys winawalis kasi minsan naman po guys, inaano ko naman po yan siya. Minsan po binabacuum po namin yan. Kaya minsan binabacuum ng ni Bel yung nirereliban ko dyan. Kaya po ano, hindi naman siya ganun kadumi at malinis naman po talaga yan. Ano lang talaga, laging nami-maintain lang ng walis araw-araw. At ayun, seryoso na tayong magwawalis. Malapit na po tayo matapos. Ayan, malapit. Usog na naman natin guys. Ako lang naman po guys nagbibideo dyan. Nilalapag ko lang yung camera para makagawa ko minsan ng content at mai-upload ko. Ayan po, malapit na tayo. Dito na tayo palabas. Malapit na po tayo dyan matapos. Baka magtataka kayo, nagsi-cellphone kami. So bawal naman talaga guys yung cellphone. Nakakapag-video lang po talaga ako pag close pa ang mall. Pero syempre pag bukas na ang mall, bawal na po yung cellphone. Ayun lang guys, nakapag-video. Makakagawa lang ako ng content talaga pag ano pa po talaga, close pa ang mall or pag sarado na ang mall. Ayun, minsan guys, nakakapag-video ako. Pag sa CR naman ako guys, nakaka-vlog ako pag close na ang mall. Yan, magwa-washing ako. So binibideo ko po yan guys. Pero ngayon din, dahil close pa po, maaga-aga pa kasi alas 6 po ang pasok ko dito sa admin, nakapag-video ako guys. Yan po guys, 8 minutes lang naman po yan ang i-video ko. At habang nag-share ako sa inyo, nagkukwento ako, malapit na rin pala akong matapos magwawalis dyan. So next naman po yan guys, may gagawin naman po tayo dyan. So ang next ko gagawin, magpupunas naman po ako dyan sa lamesa.
At ayan po, may mga winawalis pa talaga ako dyan sa mga ilalim-ilalim na yan. Kailangan po talaga ang linisin ng maigi, syempre para pagpasok ng mga boss natin, malinis po yung office nila.
Pupunas tayo ng table.
At ito naman po ang next na gagawin natin po. Sinabi ko nga po kanina, magpupunas po tayo ng table. So yan po yung ginagamit namin guys, pampakintab po yan siya sa lamisa. So ayan po guys, so lipat naman natin. Ganyan lang ginagawa ko, makapagbuo lang ako ng video. 8 minutes lang pa naman po kailangan guys. Yan po kasi yung kailangan sa in-stream ads at yan pa po yung na-monetize sa akin. So kailangan ng mahabang video para maraming ads ang papasok. Kaya pag nanonood po kayo guys ng video ko, wag nyo po i-skip yung ads. At andito naman po tayo sa kabilang table. So nilipat ko na naman po yung cellphone. Medyo madilim dyan guys kasi hindi ko pa naman binuksan yung ilaw. Hindi ko kasi yan siya binubuksan habang naglilinis ako kasi maliwanag naman po at wala pa naman pong mga pumapasok na boss, kaya hindi ko muna siya binubuksan yung ilaw. At si Kuya Jerry na lang mamaya po yan ang magbubukas dyan, yung guard na receptionist, kasi siya naman po talaga yung na-assign dyan. So mamaya po bubuksan niya yan mamaya pag may mga pumapasok na. Kasi syempre po guys, magtipid din po tayo sa ilaw, wala namang tao. So hindi pa natin muna bubuksan. Ay, kuryente pala. So magtitipid tayo ng kuryente kasi wala namang tao. Tas nagana yung kuryente natin. Ay, sorry, ilaw pala guys. Kaya wala namang tao, kaya kailangan natin patayin. At ayan na po, malapit na tayo matapos magpunas ng lamisa. Ayan, kailangan po talaga natin punasan ng maigi. So iniisa-isa ko yung mga table dyan guys, punasan. Tas minsan inaangat ko lang naman din po kasi mga gamit nila dyan guys. Kasi pagdating nila baka hanapin nila. So iangat ko lang, pupunasan ko sa ilalim at ibalik ko lang naman din po. At next naman natin, may pupunasan naman tayo. Susunod naman natin pupunasan natin guys yung conference room. Ang magandang conference room dyan guys sa admin. At ayun, malapit na tayo matapos. So lumapit na naman tayo sa camera. So lalabas na tayo. Baka dito na naman tayo sa kabila. Lipat na naman natin ulit yung camera. At ayun, tingin-tingin muna tayo sa camera ko guys kasi minsan nag stop to yung video ko kasi yun pala puno na. Laging napupuno po kasi ito yung cellphone ko. Kaya pagkatapos ko mag-edit, nadidelete ko. Minsan naman po guys, nagugulat na lang ako. Ang haba na ng video ko, yun pala na tapos na at hindi na po nagana kasi guys, yung cellphone ko talaga laging naghahang kasi mababa lang naman yung RAM nito. Kaya ganun ginagawa ko. Minsan nagugulat ako, nagbibideo ako, akala ko video, yun pala hindi na, na-stop na. Kaya yan po, sinisilip ko minsan yung camera.
Good morning!
At dito na naman ulit ako magpupunas sa conference room, guys. Ayan po, napakaganda ng conference room dito. So ito na naman po, napakahaba kasi madami din minsan ditong gumagamit, madami nagmi-meeting. At ito naman po guys ay apply natin. Yung ginagamit ko pala guys ngayon dyan ay yung bleach na po siya para ma-disinfect po talaga yung lamisa. Kaya yan po guys, ini-sprayan ko at pinupunasan. So ito na yung last na pupunasan ko, yung conference namin guys. So ayan, may tinatakpan na ako kasi hindi siya pwedeng ipakita. At ayan na guys, pinupunasan na natin. Malapit na tayo matapos. At ayan, bleach po yung ginamit ko. Pero hinaluan ko siya ng tubig kasi medyo matapang yan siya. Ganun talagang ginagamit namin na basahan guys, kulay yellow. Yan po yung para sa lamisa, yung ginagamit namin pamunas. So bleach ang gamit ko guys, hindi siya Pledge po. Para yung mga ma-disinfect po yung table. So yan po yung ginagamit ko. At hanggang dito na lang guys ang mai-share ko sa inyong video. Maraming maraming salamat sa pagpanood. Huwag niyo skip yung ads pag may pumapasok. Ayan po guys, sobrang thank you. At hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat and good morning ulit.
Punas-punas lang. Ayan na guys, napunasan na natin.